Boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Barangay San Jose, Tacloban City. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng pagsisikap at pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng First Leyte Provincial Mobile Force Company. Nakatanggap din ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at bigas mula sa mga kapulisan. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng First Leyte P M F C para sa facilitation ng kanyang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Ang pagbabalik loob ng dating miyembro ng C T G ay nagpapakita na ang programa ng ating gobyerno sa pagwawakas ng insurhensya at terorismo ay matagumpay na naipapatupad tungo sa pagkamit ng payapa, maunlad at ligtas na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Tacloban City Police Office, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Sheba Pipiloneo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.